Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang adventure thriller film na Grabbers. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa karagatan malapit sa isla ng Erin sa Ireland. Isang gabi ay may nahulog ditong mistulang bulalakaw. Inakala ng mga mangingisda na emergency flare ito kaya tumawag sila sa Coast Guard. Na-curious sila at sinubukan nilang imbestigahan kung ano ito. Nang narinig ng mag-ama na nasa loob ng bangka ang sigaw ng kanilang kasama ay lumabas sila ngunit hindi na nila nakita ito. Hinanap ng ama ang naglahong kasama ngunit pati siya ay inatake at kinuha ng misteryosong nilalang. Sinubukan siyang iligtas ng anak ngunit pati ito ay nadamay. Sa sumunod na eksena, makikita natin si Police Officer Sharon na may matinding hangover. Kasabay nito ang pagdating sa isla ng isang babaeng pulis mula sa Dublin na nagngangalang Lisa. Nagustuhan ni Lisa ang isla dahil mukhang payapa ito at ligtas sa krimen. Sinundo siya ni Sharon at agad napansin ni Lisa ang kalagayan nito. Hinatid siya ni Sharon sa kanilang trabaho. Samantala si Doctor Gleason ay may nadiskubreng mga patay na balyenang sugatan sa tabing dagat. Nang nasa opisina na ay nalaman ni Sharon na sila pala ang magiging magkabody ni Lisa sa trabaho. Lumipat ang eksena sa mangingisdang si Paddy na may nahuling kakaibang nilalang. Tinalsikan nito ng masangsang na likido ang mukha ng kasama niyang si Murphy. Nagtaka ang dalawa dahil ngayon lang sila nakakita ng ganoong nilalang. Samantala, pumunta si Lisa at Sharon sa tabing dagat upang mag-imbestiga. Sinalubong sila ni Doctor Gleason. Nandoon din ang marine ecologist na si Adam Smith. Ipinaliwanag niya na ang mga balyena ay minsang nadadala sa dalampasigan at doon namamatay. Pero ang mga balyenang iyon ay patay na sa dagat pa lang. Ang mga sugat sa kanilang katawan ay galing sa mga bato ng anurin ang mga ito sa dalampasigan mula sa karagatan. Balik kay Paddy, inuwi niya ang kakaibang huli at inilagay ito sa bathtub. Para maaral ni Smith ay ipinadala ni Sharon ang mga balyena sa laboratorio nito. Nang paalis na ang mga trabahador, may nakita ang isa sa kanila na kakaibang bilog na bagay sa buhangin. Mukhang itlog ito na galing sa hindi matukoy na nilalang. Sinubukang kuhanin ito ng trabahador ngunit may biglang may humila sa kanya na nagmula sa dalampasigan. Hinanap siya ng kanyang boss ngunit hindi na siya nito nakita. Sa parehas na gabi, habang nagiinom si Sharon at Paddy sa bar ay pinalabas sa balita ang pagkawala ng mga mangingisda noong nakaraang gabi. Nakita nila si Lisa na bumaba mula sa tinutuluyan niya na nasa itaas lang ng bar. Tinukso si Sharon ng kanyang mga kakilala kay Lisa at sinabihan siyang huwag siyang totorpe-torpe.
Ilang saglit pa ay ipinaalam ni Paddy kay Sharon ang tungkol sa nahuli niyang nilalang pero hindi naniwala sa kanya ang pulis na ninais na umuwi na lang. Sa kalaliman ng gabi ay may kumatok sa bahay ni na Murphy. Nang buksan niya ang pinto ay nandoon ang boss na si Cooney na kakaiba ang kinikilos. Inakala niyang niyayaya siya nitong sumayaw at nang matumba ito ay lumapit siya. Biglang may humila sa kanya sa bubong. Nagimbal ang asawa kaya agad itong naghanap ng matataguan. Nang subukan niyang isarado ang chimney ay nahila siya pataas ng di pa matukoy na nilalang. Lumipat ang eksena sa lasing na si Sharon na niyaya si Lisa na shumat sa ibaba. Nagsabi ang binibini na di siya pwede at may pasok pa sila kinabukasan. Nagtataka siya na kahit araw-araw na naglalasing ang kabady niyang pulis ay nagagawa pa nitong makapag-duty. Di nagtagal ay nakatulog si Sharon sa pinto. Balik kay Paddy, suot ang protection sa mukha, napansin niyang naging parang bilog na itlog ang nilalang na nilagay niya sa bathtub. Nang mahawakan niya ang malagkit na likido sa pader ay bigla siyang inatake ng isang nilalang na parang pugita. Nang sunggaban siya nito ay nanlaban siya hanggang sa matanggal niya ang pagkakakapit nito. Tapos ay inapak-apakan niya ang nilalang hanggang sa ito ay mamatay. Kinaumagahan ay pinayuhan ng may-ari ng hotel si Lisa na bigyan ng pansin si Sharon na isang byudo. Madalas itong naglalaseng dahil hindi nito makalimutan ang pumanaw na asawa. Kung sakaling magiging sila ay malaki ang tsansa nitong magbago. Hindi sumagot si Lisa at dumiretso sa istasyon ng pulis kung saan niya dinala ang lasing na kabady. Maya-maya lang ay nakatanggap ng tawag si Lisa mula kay Paddy na nagtatanong kung makakatanggap ba siya ng reward dahil siya ang unang nakatuklas sa halimaw. Sinilip nila ang nilalang sa laboratorio na tinawag ni Paddy na grabber. Nagsabi si Smith na ngayon lang siya nakakita ng ganoong nilalang at hindi siya sigurado kung patay na nga ito. Ipinakita ni Smith ang dila ng nilalang na parang sa palakang kokak. Gamit ang dila ay sinisipsip nito ang dugo ng biktima na parang vampira. Sunod niyang ipinakita ang balat nitong kumikinang kapag pinupunasan. Upang mabuhay ang nilalang ay kakailanganin nito ang dugo at tubig. Tinanong ni Paddy kung pwedeng ibenta ang grabber online. Di sumang-ayon si Smith na sinabihan si Paddy na maswerte siyang hindi siya napatay ng halimaw. Nasabi rin ni Smith na buntis ang nilalang dahil sa itlog na nilabas nito. Napag-isip-isip ni Sharon na posibleng may kinalaman ang grabber sa pagkamatay ng mga balyena. Pero duda si Lisa dahil maliit lang ang nilalang na parang pugita. Makalipas ang ilang oras ay nakita ni na Sharon at Lisa ang sasakyan ni Cooney malapit sa bahay ni na Murphy. Nang may makitang kakaiba si Lisa sa bubong ay inakyat niya ito. Nakita niya ang damit na suot ni Cooney noong isang gabi. Nang hilahin niya ito ay may nahulog na bagay at tumama ito sa mukha ni Sharon. Nang hilakbot siya nang makita niyang ulo ito ni Murphy. Nang dalhin nila sa doktor ang ulo ay hindi nito matukoy kung ano at kung papaano nangyari ang ganoong paraan ng pagpatay.
Maya-maya lang ay naputol ang usapan nila nang dumating si Paddy. Isinama sila ni Paddy sa kanyang bahay at doon ay ipinakita niya ang nasirang pader at ang bathtub na napunta sa damuhan. Naglatag si Sharon ng mapa at tinuro niya kung saan-saan nangyari ang iba't ibang insidente. Napagtanto nila na bukod sa babaeng grabber na nahuli ni Paddy ay may isa pang grabber na lalaki at mas malaki ito dahil nagawa nitong mawasak ang pader sa bahay ni Paddy. Naalala ni Paddy na nahuli niya ang babaeng grabber sa Black Rock Caves kaya doon sila unang nagpunta. Pinasok nina Sharon at Lisa ang loob ng kuweba. Una nilang nakita ang damit ng isang mangingisda. Sa labas ay nadiskubre ni Paddy ang ilang itlog sa buhangin na handa ng mapisa. Nagulat siya nang may biglang gumalaw sa loob ng itlog. Sa loob ng kuweba ay sumigaw si Sharon na tila may tinatawag. Maya-maya lang ay biglang lumabas ang isang malaking nilalang na parang pugita. Nataranta sila at tumakbo ng mabilis palabas ng kuweba. Sinabihan nila si Paddy na tumakbo na rin. Nang makalayo na sila ay tumawag sila ng tulong. Ngunit kinabukasan pa makakarating ang tulong dahil sa paparating na bagyo. Dumiretso sila sa laboratorio ni Smith. Sinabi ni Sharon kay Smith ang teorya niya na ang mga namatay na balyena ay kagagawan ng grabber dahil ito ang pagkain ng mga mapipisang itlog. Binuhusan ni Sharon ng gasolina ang patay na babaeng grabber bago pa ito puntahan ng lalaking kasama nito. Pagkatapos ay sinindihan niya ito na naging dahilan upang gumana ang smoke detector. Nagawa nilang mapatay ang tubig ngunit huli na ang lahat. Dahil sa tubig ay nabuhay ang babaeng grabber. Nilapitan nila ito dala-dala ang kani-kanilang pangdepensa. Biglang tumalon at kumapit ito sa ulo ni Sharon. Tinulungan siya ng dalawa upang maalis ito sa pagkakakapit sa kanyang mukha. Nang bumitaw ang nilalang ay sumuka ito ng dugo, tapos ay muli itong namatay. Pinagtulungan ng tatlo ang salot at sinigurado na hindi na ito mabubuhay. Nanghinayang si Smith dahil kawalan ito ng panibagong discovery habang si Lisa naman ay napaisip kung ano na ang kakainin ng mga grabber ngayong ubos na ang mga balyena sa kanilang isla. Pagbalik ni Paddy sa laboratorio ay hinangaan siya ng tatlo dahil nakaya niyang mag-isa ang grabber. Nabanggit niya ang kanyang diet para manatiling malakas. Ngunit iba ang nasa isip ni Sharon, alam niya na lasing si Paddy nang atakihin ng grabber. Napagtanto ni Lisa at Sharon na lason sa mga grabber ang alak. Ang sinumang tao na lango sa alak ay may proteksyon laban sa misteryosong nilalang. Nagmungkahi si Sharon na tipunin ang lahat sa bar at magdaos ng isang party. Ipinaalam nila ito sa may-ari ng bar na agad ding sumang-ayon. Kinakabahan si Lisa dahil hindi siya umiinom ng alak, habang si Sharon naman ay nagboluntaryo na hindi iinom upang panatilihing kontrolado ang lahat ng pwedeng mangyari. Di nagtagal ay nagsimula silang tumagay ng alak. Pinagkatuwaan siya ng lahat ng lalaki dahil kung ano-ano ang pinagsasabi niya matapos niyang sumat ng ilang beses. Lalo siyang nalasing ng todo nang inumin niya ang paboritong alak ni Paddy.
Tapos ay kinuhanan siya ng dugo ng doktor at pinasipsip ito sa sanggol na grabber na agad ding namatay. Nalaman nila na kailangan ay matapang na alak ang kanilang iinumin upang gumana ang kanilang plano. Dali-daling pumunta sa simbahan sina Sharon at Lisa at inimbitahan ang mga tao na pumunta sa party. Nang una ay duda pa ang mga taga-isla pero nang sabihin ni Sharon na libre ang iinuming alak ay natuwa ang lahat at nagdesisyon na dadalo silang lahat sa bar. Habang nagkakasiyahan ang lahat sa libreng alak, ang grupo naman ni Sharon ay hinanda ang kanilang armas laban sa grabber. Nagbilin si Sharon na bantayan nilang mabuti ang kani-kanilang istasyon at huwag hahayaan ang sino man na makalabas ng bar. Tapos ay sinimulan na rin nilang mag-inom ng alak maliban kay Sharon. Patuloy na nagsaya ang mga taga-isla habang si Sharon at Lisa ay nasa loob ng mobile at nagbabantay sa labas habang umuulan. Inamin ni Lisa na may gusto siya kay Sharon ngunit binanggit ni Sharon na hindi iyon ang tamang oras dahil lasing lang si Lisa kaya niya nasabi ang nararamdaman. Di nagtagal ay lumabas ang doktor para umihi. Balik sa dalawa, natawa si Sharon kay Lisa dahil mali ang chismis na namatay na ang asawa niya. Ang totoo ay iniwan siya ng kanyang asawa dahil may nakita itong iba. Samantala, matapos umihi ng doktor ay bumulaga sa kanya ang maraming baby grabbers. Ang isa rito ay sinunggaban ang kanyang mukha. Narinig ng dalawa ang hiyaw ng doktor kaya agad silang lumabas ng sasakyan at tinulungan ito. Laking gulat nila nang biglang lumitaw ang malaking grabber. Mabilis na nilapa nito ang doktor. Nang magtago ang dalawa sa mobile ay inalag-alog ito ng halimaw upang lumabas sila. Tumigil lamang ito nang mapindot ni Lisa ang wangwang ng sasakyan. Lumabas sila ng sasakyan at mabilis na tumakbo papasok sa bar. Nasalubong nila si Brian at sabay-sabay silang tumakbo papasok habang winawasak ng grabber ang sasakyan nila. Pagdating sa loob ay pinasindihan ni Brian kay Smith ang water gun niyang puno ng gasolina pero nahirapan ito dahil sa kalasingan. Nang masindihan ay tumakbo si Brian palabas para sunugin ang dambuhalang grabber. Sa kasamaang palad ay namatay ang sindi ng water gun dahil nabasa ito ng ulan. Mabuti na lang at nandoon si Sharon na mabilis na hinatak si Brian pabalik sa likuran. Pagbalik nila sa bar ay napansin ni Brian na paubos na ang alak. Nang may nagsabing uwian na ay pinigilan silang lahat ni Sharon. Sinisi ni Brian si Paddy dahil ito daw ang nagdala ng grabber sa isla nila. Lumabas ang lasing na lasing na si Smith upang kuhanan ng litrato ang halimaw. Pinakiusapan siya ni Sharon na bumalik ngunit hindi siya nakinig. Sa una ay pinapakiramdaman siya ng halimaw ngunit di nagtagal ay hinagis siya ng galamay nito sa malayo. Bumalik sina Sharon at Lisa sa loob upang sabihan ang lahat na umakyat sa itaas. Kasabay nito ay winawasak na ng grabber ang pader at ang mga baby grabber ay nagpasukan na rin.
Kinandado ni Sharon ang pinto sa itaas at inamin sa lahat ang katotohanan. Nakakatawa man ay binanggit niya na ligtas sila dahil allergic ang halimaw sa mga taong nakainom ng alak. Habang sinisira ng halimaw ang pinto sa itaas ay naalala ni Paddy na may naiwang amoy ang babaeng grabber sa katawan ni Sharon nang atakihin siya nito kaya sinusundan siya ng lalaking grabber. Sinubukan ng grupo na gumawa ng plano pero wala silang armas at hindi nila alam kung paano makakalapit sa halimaw. Naalalang bigla ni Lisa ang loader na ginamit nila sa pagkuha ng mga balyena. Kung mahuhuli nila ang malaking grabber ay mapipigilan nila itong bumalik sa dagat at mapapatay. Gayunpaman, makakarating lang sila sa construction site gamit ang sasakyan na ang susi ay nasa ibaba. Sa takot ay nagturuan sila kung sino ang kukuha ng susi. Nag-volunteer si Lisa na siya ang kukuha ng susi ngunit pinigilan siya ni Sharon na nag-aalala sa kaligtasan niya. Sa huli ay si Lisa ang kukuha ng susi. Tanging panlaban niya lang ay ang nail gun. Bumaba siya at nilabanan ng ilang baby grabber bago kinuha ang bote ng alak at susi na nasa sahig. Nataranta siya nang makitang papalapit na sa kanya ang halimaw kaya di sinasadyang natamaan niya ang pinagmumulan ng kuryente. Hawak ang lighter na may sindi ay natapilok siya kaya nagliyab ang bar. Hinila siya ng grabber at mabuti na lang ay may nadampot siyang kutsilyo kaya nalabanan niya ito at natakasan. Gustong sundan ni Sharon si Lisa ngunit nasusunog na ang ibaba ng bar. Dumaan siya sa bintana at doon ay nakita niyang dala ni Lisa ang pick-up truck. Samantalang ang grabber naman ay sumilip sa bintana sa itaas dahilan upang manghilakbot ang lahat ng nandoon. Nang ilapit ni Lisa ang sasakyan ay tumalon si Sharon dito. Mabilis nilang tinakasan ang halimaw na humahabol sa kanila. Narating nila ang construction site at sa di kalayuan ay patuloy na hinahabol sila ng grabber. Dumiretso si Sharon sa hukay na puno ng drum ng gasolina. Habang nakaabang siyang silaban ng gasolina gamit ang flare gun ay hinamon niya ang halimaw na lumapit sa kanya. Gayunpaman, naabot siya ng dila nito dahilan upang mahulog siya sa hukay. Biglang lumitaw si Lisa na dala ang loader at agad na hinulog ang halimaw sa hukay kasama ang sinasakyan niya. Nadaganan ng mabigat na loader ang halimaw kaya di ito makaalis sa kinaroroonan. Natuwa ang dalawa sa nangyari. Nang magse-celebrate na sila ay pumulupot ang galamay ng halimaw sa katawan ni Sharon. Mabuti na lang at hawak na ni Sharon ang alak. Nang lalamunin na siya ay binuhos niya sa bunganga nito ang alak na dala niya kaya binitawan siya ng halimaw. Pagkatapos ay binaril ni Lisa ang tagas sa drum ng gasolina dahilan upang sumabog ang baribariles ng gasolina kasama ang halimaw na alien. Kinaumagahan ay nagising ang mga taga-isla, matapos ang kanilang masaya ngunit malagim na gabi. Nang isauli ni Lisa kay Sharon ang lagayan niya ng alak ay tinapon niya ito. Pagkatapos ay hinalikan niya si Lisa. Sa huling eksena ay makikita ang ilang itlog ng grabber sa dalampasigan, handa ng mapisa anumang oras.